Hello guys! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung dahilan or sanhi ng mabagal na pag-drain ng inyong lababo. Lalong-lalo na guys pag may grease trap. Tingnan nyo yung nasa video guys, yung ginawa kong paglinis ng outlet pipe nito. Kasi kadalasan guys, dyan nanggagaling yung dahilan ng pagbara ng mga lababo guys. Sa P-trap niya at saka yung sa outlet pipe papuntang grease trap. Yan guys, kitang-kita nyo guys yung maraming mga dumi na pumasok doon sa outlet pipe niya guys, na tumigas na at hindi nagtuloy-tuloy yung daloy niya papuntang grease trap. Yan guys, kitang-kita dito sa video guys. Pero yung mga yan guys, huwag nyong itapon doon sa drainage nyo, sa floor drain or sa toilet bowl, kasi mag-cause din yun ng bara sa inyong mga drainage guys or sa toilet bowl. Kailangan itapon nyo ng maayos guys. Sana po guys may natutunan po kayo sa video ito kung paano linisin yung bara sa inyong lababo. Paki-like lang po guys kung may natutunan kayo sa video ito, kung nagustuhan nyo yung kunting kaalaman na shinare ko sa inyo. At saka subscribe na rin kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Okay guys, salamat po sa inyong panonood sa aking video. Have a nice day and bye-bye!